Sa wakas, nagpakita rin si Haring Araw mula pa kung Tuesday. At since tayo binaha, meron pa rin tayong nakikitang tubig dito sa ating kapitbahay. Hanggang bubong din pa rin ang tubig na dito pa rin, kung saan ay stagnant ang tubig. Pero sa part na ito ay nawala na rin po ang tubig dito na hanggang tuhod. Pero dito sa kabilang banda, ay nanatili pa rin ang tubig, pero dandahan ng bumababa at nag-subside. At na kung makikita ho natin dito, tingnan natin itong bahay na ito. Yan na, ay hanggang 3/4 pa rin. Pero okay pa rin ito kasi nung kahapon ay nasa bubong pa rin ang tubig. Ay meron pa rin tubig o tubig na stagnant sa likod na kung saan ito po ay ilog. It's 100 meters away galing po dito sa kalsada. Ang ilog nila hindi po agad-agad masubside. Pero baka ho bukas o after ng 3 araw mula ngayon ay talagang huhupa na talaga. Ayan o, 3/4 sa kanilang bahay, may tubig pa rin. At salamat sa Diyos, nagpakita si Haring Araw ngayong umaga. At ay mawawala na rin po itong tubig na na-stagnant dito sa mga kabaybayan. At balik na naman po uli sa buhay. Pero ganoon pa man ay mayroon namang nakikitang low pressure area ng PAGASA ito paparating na linggo. At I hope na malusaw po ito para hindi po ito madagdagan uli ang ating naranasan dito sa Bicol.